Andi Eigenmann, naglabas ng sama ng loob. Sinagot ang mga bashers na tumawag na madungis sa mga anak niya. Disclaimer. Ang mga opinyon at pananaw na ipinapahayag sa video na ito ay mula sa may akda lamang at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon o organisasyon. Layunin ng channel na ito ang pagbibigay ng impormasyon at komentaryo batay sa pampublikong datos at mga mapagkakatiwalaang sanggunian. Kumusta mga kabuzz? Welcome back sa Buzz Pinas, ang inyong tambayan ng pinakabagong chismis, balita, at kontrobersya sa mundo ng showbiz at social media. Ngayon, isang mainit na usapin ang tatalakayin natin dahil isang sikat na celebrity mom ang muling naging laman ng mga balita at netizen debates, walang iba kundi si Andi Eigenmann. Oo mga kabuzz, si Andi na nga ang nasa sentro ng intriga matapos niyang sagutin ang mga netizen na tinawag na madungis daw ang mga anak niya. Pero teka, bakit nga ba nagalit ang mga netizen sa simpleng video ng kanyang mga anak na naglalakad papuntang school? At bakit parang lalo lang uminit ang usapan matapos magsalita si Andi? Magstay lang kayo dahil ibabahagi ko ang kompletong kwento, kasama ang mga matitinding komento ng netizens, ang matapang na pahayag ni Andi, at pati na rin ang mga nakaraan niyang isyu na muling nabuhay dahil sa kontrobersyang ito. Siguradong magiging wild ride ito kaya huwag kayong bibitaw. Ang simula ng isyu. Nagsimula ang lahat ng mag-post si Andi ng isang simpleng video sa Instagram. Makikita rito ang mga anak niya na sina Lilo at Koa habang naglalakad papunta sa kanilang preschool sa Siargao. Naka-t-shirt lang sila, shorts, at tsinelas, very simple at very island life vibe. Pero mga kabuzz, imbes na matuwa ang lahat sa simpleng moment na ito, biglang nagbagsakan ang mga komento mula sa ilang netizens. Ang iba sa kanila, tinawag pang madungis ang mga bata, may nagsabi pa na parang hindi daw inaalagaan ng maayos ang mga ito at tila hindi bagay sa isang celebrity mom na tulad ni Andi na hayaan na lang daw ang mga anak na magmukhang ganoon. Para sa ilan, parang maliit na bagay lang ito, pero sa social media, alam naman natin na kahit maliit na issue, pwedeng maging malaking kontrobersya at yun nga ang nangyari. Matinding sagot ni Andi. Hindi na nakapagtimpi si Andi at nagpost ng matapang na pahayag sa kanyang Instagram stories. Ito ang nakakagulat na sinabi niya. "The amount of people who comment about my kids looking madungis are most likely the same type of people who have children stuck on their iPads all day, eating fast and junk food for all three meal times, and then throw huge fits whenever things don't go their way." Grabe mga kabuzz, matindi ang banat ni Andi dito. Hindi lang niya dinapensahan ang kanyang mga anak kundi pati na rin binanatan ang parenting style ng mga bumabatikos sa kanya. Dagdag pa niya, "No parent is perfect, but I'd rather mine be messy from living fully, than clean from sitting still and being disconnected from it." Ibig sabihin lang nito, mas gusto ni Andi na maranasan ng mga anak niya ang totoong buhay kahit marumihan sila kaysa manatili lang sa loob ng bahay na walang galaw at nakatutok lang sa gadgets. Mga reaksyon ng netizens. Siyempre, hindi mawawala ang mga reaksyon ng mga netizens, hati ang opinyon dito mga kabuzz. May mga sumuporta kay Andi at sinabing tama siya, ayon sa isang netizen. "Mas mabuti na ngang marumi ang bata dahil naglalaro sa labas, kesa sa bata na buong araw lang nakatablet o cellphone, salute sa'yo, Andi."
Pero may mga hindi pa rin kumbinsido at tila nanindigan na mali ang parenting style ni Andi, sabi ng isang kritiko. Hindi lang ito tungkol sa kalinisan, dapat turuan din ng tamang hygiene ang mga bata lalo na't public figure sila, kung ayaw mong mabash, huwag mong i-post. May iba pang nagsabi na baka ginagamit daw ni Andi ang natural parenting style para lang iwasan ang responsibilidad bilang magulang. Kayo mga kabuzz, saan kayo papanig? Team Andi ba o Team Concerned Netizens? Comment nyo sa baba. Naaalala ang nakaraang isyu ni Andi. Dahil sa bagong kontrobersyang ito, muling naungkat ang mga dating isyu ni Andi. Kung matatandaan nyo, ilang beses na ring naging laman ng showbiz news si Andi dahil sa kanyang desisyon na iwan ang showbiz life at manirahan sa Siargao kasama ang fiancé niyang si Philmar Alipayo. Marami ang humanga noon sa kanyang tinatawag na Happy Islander life, pero hindi rin ito nakaligtas sa mga kritisismo. May mga nagsasabi na tila pinabayaan ni Andi ang kanyang career at hindi na nagbibigay ng sapat na oras sa kanyang panganay na si Ellie, anak niya kay Jake Ejercito. At ngayon, ang simpleng isyu ng pagiging madungis ng mga anak niya ay tila naging mitya para muling balikan ng netizens ang lahat ng ito. Ang tanong ng bayan. Pero mga kabuzz, ang malaking tanong dito ay ito, may punto ba ang mga netizens na nagkomento tungkol sa kalinisan at hygiene ng mga bata? O simpleng panghuhusga lang ito na dapat tigilan na? Sa panahon ngayon na lahat ng bagay ay pwedeng i-post online, natural lang na may mga taong magbibigay ng opinyon, pero may hangganan din dapat ito lalo na kung mga bata ang sangkot. Ayon sa ilang parenting experts, walang masama sa pagiging messy ng mga bata basta ito ay dahil sa paglalaro at pag-explore. Sa katunayan, normal ito sa kanilang development, pero dapat daw ay may balance pa rin sa hygiene lalo na sa kalusugan ng mga bata. Ano ang susunod na mangyayari? Maraming netizens ang naghihintay kung magbibigay pa ba ng follow-up statement si Andi lalo na't tila hindi pa rin humuhupa ang issue online. May mga supporters naman niya na nananawagan na tigilan na ang pangbabash lalo na't mga bata ang nadadamay. Pero mga kabuzz, kung titingnan natin, hindi lang ito basta simpleng intriga, ito rin ay sumasalamin sa mas malaking usapin tungkol sa parenting sa modernong panahon. Masyado na bang invasive ang social media sa buhay ng mga bata? At dapat ba talagang i-post ng mga celebrity ang lahat ng aspeto ng buhay pamilya nila? Kayo mga kabuzz, ano ang masasabi ninyo sa isyong ito? Tama ba si Andi sa kanyang matapang na pahayag o may punto rin ba ang mga netizens na nagbigay ng concern? I-comment na ang inyong mga opinion sa baba dahil gusto naming marinig ang inyong mga thoughts, at syempre, huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan ninyo, at i-subscribe na rin sa Buzz Pinas para updated kayo sa lahat ng showbiz balita at intriga.